Hunyo four, alas otso ng umaga, nandito po tayo sa TEMFRO Office. At makakapanayam natin si Sir Jaco Agapito. Good morning, uh, sir.
Good morning po.
Uh, sir, uh, nais lamang po natin na mabigyan ng kaalaman, no, ang ating mga tagapakinig, lalong-lalo na ang mga motorista at mananakay. Hinggil po dito sa uh, mga colorum. Ayan. Kasi po, napapansin ko po, merong mga namamasada na walang body number, walang lisensya. Ah, tama po ba ito pong TEMFRO bukod sa franchising, eh, meron po bang ah, kapangyarihan na manghuli sa mga colorum?
Yes po, meron po tayong kapangyarihan po na manghuli ng mga colorum. At saka sakop din po natin yung mga traffic violations, tulad sa pati traffic po sa atin din po.
Opo. As, meron po ba tayong data kung gaano karami yung colorum?
Sa colorum po, ah, more or less mga nasa two hundred po siguro sila.
O two hundred na mga, ito, tricycle, no? Mga tricycle to na namamasada.
Ah, po, tricycle po. Tatlong gulong po sila.
Opo, tatlong gulong. So, paano po natin ito, no? Paano po natin uh, hinihikayat na magparehistro na?
Ang ano po kasi, medyo mahirap din po talagang manghuli talaga ng mga colorum po. Dahil wala po tayong pagkakakilanlan kung ano pinakaiba ng private dun sa mga colorum dahil halos pare-pareho lang po sila. Ang ginagawa po natin, ah, sinasadya po natin yung mga talagang babaan ng mga pasahero tulad sa mga eskwelahan. Andiyan po kaming nakantabay yung grupo po namin. Kapag nagbayad na po yung pasahero, saka po namin sila lalapitan po para sitahin po. Yun po.
Mm. So, doon nakaka, nakakapagtukoy po talaga kayo, nakakapag-validate po kayo, confirm na yung sinakyan ng isang estudyante ay colorum. May mga ganung.
Yes po, pag ganun pong ano sir.
So, kung ganun po, uh, ano pong susunod po na mangyayari kapag natukoy po na siya'y namasada na hindi naman po rehistrado, hindi nakalinya?
Ang ginagawa po natin, titikitan po natin sila ng colorum, yun po ang violation nila. Then, ang nasa ordinansa po kasi ay i-impound yung sidecar, yung ano po nila.
Mm.
Kaya lang siyempre medyo ma- maabala pag uh, paghiwalayin pa yung motor, tsaka motorsiklo, tsaka yung sidecar.
Mm-hmm.
Kaya minsan, isang buong sidecar na po yung kinukuha na, buong motor na po yung ano.
So, sa ngayon, merong pong mga imbakan tayo ng mga ah, nahuhuli po ninyong colorum na tricycle?
Ang imbakan po natin dito lang din po mismo sa may parking po para safe po sa kasi may dito po may security tayo.
Ah, safe. Oo, opo, okay.
<laughs> Uh, uh,
Safe naman, no? So, kamusta naman po yun? Ah, so, napupwersa silang balikan at napupwersa po ba silang magpalinya? Mag
ah, yun po ang ginagawa natin po. Imbis na bayaran ng basta-basta yung violation, hinihikayat na po natin silang mag-renew, ay kumuha ng prangkisa at para para maging patas naman po sila sa mga TODA po natin na kumukuha po ng prangkisa halos yearly.
Mm.
Mga ano po natin.
Mm. So, bakit po kaya, no, yung tila two hundred eh, parang dumarami ba yung colorum? Bakit? Ano po kayang dahilan? Bakit ah, hindi nila ah, nagagawang magparehistro, magpalinya sa mga TODA?
Ah, siguro din po dahil talagang dumating po yung time na nagka-COVID tayo, medyo humirap ang ang panahon po natin. Dati po, medyo mabigat siguro, hindi ko alam kung nabibigatan sila sa five hundred or ano po, kaya mas gusto nila magkoloro muna kaysa
Oh. Ah, magkolorum muna. Oh, siguro po, ah, mapabatid nga po natin, ah, kung ako po ay may tricycle at magpaparehistro, ano po ba yung mga requirements at mga gagastusin ko?
uh, gastos. Ang mga requirements po natin sa pagkuha po ng prangkisa, unang-una, kailangan may absorb sa inyo na TODA. Pangalawa po, kailangan po natin ng O R C R, lisensya.
Oh, opo.
Dahil ang ano po natin ay public service po kasi ang pag, uh, ang pamamasada, kaya kailangan may lisensya rin po tayo.
Opo.
Kailangan din po, pagka bago, may barangay clearance at saka police clearance sa bago po.
Opo. Opo.
Tapos ang babayaran naman po is pag, pag umpisa po kasi, pagka new, at ito po yung bago-bago nga po.
Opo. Opo. Opo.
Uh, ang babayaran po nila is five hundred ninety-four.
five hundred ninety-four.
Opo.
Opo.
Kasama na po doon yung plaka, yung prangkisa, tsaka yung mayor's, ay parking permit na nilalagay po sa tricycle po.
Wala ka? Parking mo. So, nandun na po yun sa five hundred ninety-four pesos.
Opo.
Babayaran po dito sa sa, sa treasurers.
Sa munisipyo po. Dito po sa, opo.
Ayun.
Yun po.
So,
Tapos yung pong mga dati na pong namamasada, na gustong bumalik sa pamamasada po, may dati ng prangkisa.
opo.
Uh, yung renew po naman is aabutin lang po ng five hundred eighty-two.
Ah, mas mahal, no?
Mas, mas mura po siya kasi wala na pong plaka na kasama.
Ay, mas mura, oh, five, oh, five hundred eighty-two.
Opo.
Yung bago, five hundred.
ninety-four.
Opo.
Opo. Kasi may plaka po doon sa bago po eh.
<laughs> Opo. Gaano po katagal yung visa po ng uh, uh, franchise?
Ah, sa ordinansa po kasi, ang napagkasundo, ang napo, na ano po nila doon ay good for three years na po yung ano, pagka dati ka na pag-renew po.
Mm.
Sa bago lang po tayo medyo maiksi, one year lang po ang bagong sali po na, na sa prangkisa po.
Ang, oh.
Pagbagong prangkisa po.
Ay. Oh. Mensahe po ninyo sa mga <laughs> sa mga namamasada na hindi pa nagpapa-renew. Ayan, yung colorum.
Sa mga namamasada po na wala pa pong prangkisa, ah, nananawagan po ako sa inyo, maging patas tayo sa ating mga TODA na namamasada na lumiligal. At para rin po yun sa inyong ano, ikabubuti po. Sa mga pasahero naman po, mas tangkilikin po natin yung mga may prangkisa po at uh, lehitimo. Kasi sa kanila po, mas safe kayo. Man-, Nandiyan po kasi na pag may nangyari sa inyong masama, kunyari, uh, napag, ilayo ng Diyos, pagsamantalahan or ma-hold up. Pag yan po kasi mga walang body number po na yan, hindi po natin makikilala kung sino po sila. Wala po silang pagkakakilanlan po. Kaya mas maganda po, tangkilikin natin ang ating po TODA. Safe po sila, mababait.